Good morning, colleague, at sa lahat ng mga bisita natin na nandirito ngayon. Alam po ninyo, hindi ko alam kung ano yung pinag-uusapan na yun ng mga nakalipas na araw dahil hindi po ako mahilig manood ng mga ganyan. Pero nung napansin ko na nagtitrending siya, pinanood ko po at hindi ko nga kilala kung sino itong mga tao na to na nagpapasikat sa social media. Anyway, nakuha nila yung aking attention, pinanood ko po. At ako po'y nanliliit sa aking sarili bilang isang lalaki. Nasa laki ng katawan mo na yun, na puro muscle lang yung braso, duduruin mo yung isang babae, parang nakakapanliit po sa parte niya. Ako'y hiyang-hiya para sa kanya kung siya, siya may sikat na sinasabi nila na sikat siya. Para duruin mo yung isang babae na ang laki-laki ng katawan mo, yung braso mo, laki na ata nung hita ng babae, para i-berate mo yung isang babae, nakakapanliit po yun. At uh, it is uh, really uncalled for. At uh, dahil po dyan tayo sumusuporta sa panukala ni Board Member Anton na ideklara sila bilang uh, persona non grata, hindi lamang sa bayan ng Coron, kung hindi sa lalawigan ng Palawan, dahil ang pambabastos po niya hindi lamang sa isang babae, kung hindi sa isang opisina ng municipal mayor ng Coron at sa mga, mga uh, sa buong lalawigan ng Palawan. Hindi po welcome sa lalawigan ng Palawan nung ganong klaseng mga sinasabing mga sikat na tao na babastusin mo ang isang Palawenyo. Sabihin mo na na may pagkakamali o may pagkakamali sa pagko-comment ng isang Palawenya, lalo ang isang babae. Natural po yun dahil nagsalita siya bilang isang uh, private citizen, not as a uh, staff ng municipal mayor. Ano po? At uh, ako tingin ko nga, if I may suggest kay Board Member Anton, baka, kasi kung persona non grata lang yan, it's just a expression or sentiment na you are not welcome in Palawan, but uh, anong epekto ng isang uh, persona non grata ka lang? Tingin ko baka po pwedeng pag-aralan natin, humingi tayo ng uh, suhestyon sa ating mga legal minds, kung po pwedeng ano isampa natin kaso dito. Dahil uh, tinitingnan ko, baka po pwede siyang kasuhan ng uh, oral defamation or eh, kung ano pa ho mas greater offense na po pwedeng ikaso sa kanya para pabalik-balik siya sa lalawigan ng Palawan na nililitis yung kanyang kaso, no po, para madala yung mga ganitong tao. And uh, with that, muli po, ako po sumusuporta sa panukala ni Board Member Anton declaring these uh, individuals as uh, denouncing their acts and declaring them as persona non grata in the whole province of Palawan.
In unison. Everybody is in agreement, and uh, it is uh, with uh, strong support that we uh, we suspend the House rules, Mister Chair, and uh, approve on the first and final reading a resolution declaring uh, Rendon Labrador, Labrador, uh, uh, Rosmar uh, Tan, and uh, Mikey Tan, or the Team Malakas, as uh, persona non grata in the whole of whole province of Palawan, Mister Chair. I so move.